Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel, Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Ani ang balita, alang sa Kabisayan ug Mindanao. Atong sayron ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sansar Davao, gibutsag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga angay pamatsyon ang mga rice smugglers. Sa bandera Mindanao, giingong nangilkil ang mga sakop sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ngadto sa mga opisyal sa National Irrigation Administration sa North Cotabato. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, nailhan na sa kapulisan ang mga sospek sa pagpanglungkap sa pawnshop sa Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, duha ang patay sa managlahing insidente sa pagpamusil sa Zamboanga, Sibugay. Sa Mindanao Daily, Karaga, Milangoy ang ka Environmentalist palabang sa Surigao Channel. O sa Mindanao Daily, Davao, na kumpleto sa Department of Public Works and Highways, Davao Region, ang 86% sa ilang mga proyekto sa 2013. Gipirmahan na ang kasabutan alang sa modernization project sa Ozamis City Airport tali sa Local Government sa Ozamis City ug sa Department of Transportation and Communication. Si Cheng Ordonias adunay detalye. Cheng, Menchu, mukabat sa 125 million pesos ang kantidad sa modernization ug improvement project alang sa Ozamis City Airport sa lalawigan sa Misamis Occidental itugutan na sa Osamis City Sangguniang panglunsod, pinaagi sa Osaka Resolution si Mayor Reynaldo Parohinog Sr. alang sa pagpirma sa Memorandum of Agreement tali sa DOTC. Usa ang modernization and improvement sa Osamis City Airport sa mga priority projects sa national government na gigahyan o gigahinan sa DOTC. Ubo sa MOA, ang city government sa Osamis mo mangita o gluna alang sa pagpalambo sa airport. Ang siyudad mausab ang gitahasan sa pag-clear sa airport site gikan sa mga namuyo sa luna ug makikoordinate sa National Housing Authority. Ang punto, orad ang punto gikan sa DOTC, gamiton alang sa clearing ug pagpalit ug luna sa airport project site, conversion sa luna gikan sa agricultural ngadto sa commercial, pagkuha og environmental clearance, ug relocation ug resettlement sa apektadong nga mulupyo. Nuncu. Dagan salamat, Cheng Ordonez, reporting Gikan, Cagayan de Oro City. Manabana sa dagan sa panahon, Ubani Pat Fernandez. Pat? Hi Manchu, matod sa pag-asa mapanganuron og dunay pagkulan sa tibuok Luzon tungod sa northeast monsoon kun amihan. Hinaysab ngadto sa kasalangan ang pagulan og thunderstorm sa Eastern Visayas ug Davao region tungod sa panag-abot nga easterly winds og hanging amihan. Sa ubang bahin sa naso, mapanganuron nga dunay pag o thunderstorms. Base sa Metro hinay ang mga pag sa Southern Palawan madag umunsab ang northern Mindanao o posible mo katapang mga pag-ulan sa tibuok Mindanao. Sa Visayas, doon mga taligsik sa Burongan, ulanon sab ang tagbilaran o dumagete. Doon na sa'y sa Taklopan, Iloilo o Metro Cebu. Sa Metro Cebu, posibleng ulanon ang Tibuok Semana. O sa Mindanao, ulanon ang Butuan, Cotabato o General Santos. Doon thunderstorms sa Zamboanga, Davao o Cagayan de Oro. Sa Metro Davao, ulan nun sab na dunay thunderstorms hangtod na sa Biyernes. Medyo girilis na sa pag-asa ang listahan sa mga ngalan sa bagyo alang sa 2014. Matod sa pag-asa ang ubang ngalan gikuha gikan sa listahan sa 2010. Tungod kay pigamit og 4-year rotation ng pag-asa alang sa mga ngalan sa bagyo. Matud ni pag-asa forecaster Fernando Cada adunay average ng 19 to 20 cyclones sa nasol matagtuig. Apan sa 2013 adunay 25 typhoons misulod sa Philippine territory lakip na sa typhoon Yolanda nga maoy labing kusog ug destructive ug mao kadto ang data sa dagat sa panahon. Bisaya Sud Mindanao pag-amping kanunay. Balikan ni mo mensyo. salamat Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, ilike ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano at solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.